Sa pagtulog ko'y paano kung di ka mahagkan at may umaga pa, sa aking sisikat pa kapag wala ka na at di na magisnan. May pag
Mga pusong pinaglapit mula pagkasilang, sina Paul at Sarah, sabay na nangarap at nasaktan. Nagbago man ang panahon, ngunit hindi ang kanilang mga damdamin.
Sarah! Sarah, mahal kita. I'm sorry. Sumama ko sa'yo para maloko ko lang ang sarili ko.
Ang pag-ibig na para lang sa dalawa ang dumurog sa puso ni Mia.
Kinasal na si Paul. Kakaanak kayo.
Magkakaanak na tayo! Baka pagbalik ko, malaki ka na, anak. Gusto kong malaman mo para sa inyo to, ha?
Hinarap nila ang sunod-sunod na hamon.
Paul, P J. Gusto kong pumunta dyan. Hindi madaling buhay dito sa Doha.
Ngunit isang kasalanan
Magkaibigan lang tayo. Friends with benefits.
ang yumanig sa kanilang mundo.
Ano ka na punta mo? Nasaktan ako ng ganito!
Sarah, lumabas na yung autopsy ni P J. Alam mo ba kinamatay niya? Natural death. Kaya wag mong sisisihin si Sarah sa nangyari. Alam mo, hindi madali patawarin nagawa ko sa'yo. Sarah, maniwala ka sa akin. Gagawin ko ang lahat.
May problema po ako.
Buntis ka ba?
Ikaw ang ama. Kaya ko magtiis.
Pero kay Mia ako may anak.
Bawal na pag-ibig ang naging mitsa ng mas matinding pagdurusa.
Limang taon po, limang taon po yung hatol sa amin ni Mia.
Do you have a name for your baby?
Si Cynthia Reyes na ang mag-aampon sa anak niyo.
Uuwi ako ng Pilipinas. Alam naman ni Paul ang tungkol sa anak niyo. Nung itinakwil niya ako, itinakwil na rin niya ang anak ko. Ate! Ate! Matagal na talaga siyang may sakit sa puso.
Handa ka na babalik si Paul sa buhay ni Sarah.
Papatunayan ko sa'yo mahal kita. Nagkaroon siya ng tinatawag na retrograde amnesia.
Ako ang asawa mo. Sa paglipas ng limang taon,
Ngayon ang araw ng paglaya ko. Hindi ko alam kung ano maghihintay sa akin sa Pilipinas. Hahanapin ko po ang anak ko at ibabalik ko po sa inyo si Sarah. Sa limang taon na nagsama kami ni Sarah, hindi ko siya sinaktan.
Totoo ba na hindi ko anak si Macy? Tagal kong inasam na bumalik ang alaala ko. Hindi lang ikaw yung may karapatan kay Paul. Anak ni Paul si Faith!
nabunyag ang katotohanan.
Binantaan ako ni Mia na ipapa-abort na yung bata kung hindi ko iiwan si Sarah. Nakakulong pa lang sila ni Paul, magkasabwat na kami.
Sumiklab ang mas matinding labanan.
Meron ka atang hinahanap na nasa akin.
Huwag mo sasaktan yung mga bata.
Bakit hindi na lang tayong dalawa magharap? Babae ni Paul sa babae ni Paul.
Ito ang agawang magtutulak sa kanila hanggang sa susulan.
Gusto ko maniwala siya na patay na si Sarah. Ay, para para mahanap ko yung mga bata.
Paul, dumating ka.
Kasi si Macy, si Faith.
Makikita mo sila katapos ng kasal natin.
Ano ang mananaig, ang pinipili ng puso o ang iginuhit ng tadhana? Kung ako'y iiwan mo ang huling linggo, three thirty p m.